Isang magandang gabi sa ating lahat mga kabukid. Ngayon mga kabukid, gusto ko lang i-share sa inyo yung dating mga tanong sa aking sarili mula nung wala pa akong incubator na D I Y tulad nito. So i-share sa inyo yung tanong ko na ilang beses nga ba dapat nating ikutin yung itlog sa isang araw. Pero bago ang lahat mga kabukid, ikutin muna natin yung ating itlog dito sa loob kasi pang nine days na nila ngayon. So bukas ten days sila, kakandling ko na sila. Ikutin na natin sila mga kabukid. So ganun lang mga kabukid ang pag-ikot kasi manual yung <laughs> style natin. So gusto ko lang i-share sa inyo mga kabukid yung tanong na ilang beses nga ba dapat ikutin yung itlog sa isang araw. Disclaimer lang ito mga kabukid ha. Ito gusto ko lang i-share sa inyo base lamang sa aking experience at sa aking nalalaman dito sa aking incubator. Yung sagot na ito mga, mga tanong, yung tanong na ito mga kabukid, nasagot ko lang to nung mula nung nagkaroon ako ng ganito D I Y. Sa totoo lang mga kabukid, yung pag-iikot ng itlog nakadepende yan sa incubator, incubator ninyo kung D I Y ba siya or yung, yung manual ba na incubator o yung, yung automatic. Kasi pag automatic mga kabukid, nakaset yan eh. Pwede nila yung iset ng sa isang araw o apat na beses na ikutin o lima. Pero sa manual na incubator, base sa experience ko dito sa aking incubator, dalawang beses lang ako nag-iikot o di kaya tatlo. Pero basta wag mo lang ikutin siguro ng isang beses sa isang araw kasi parang delikado. Kasi hindi ko na, hindi ko pa yan subukan. Base ko lang, base lang sa aking experience mga kabukid, kahit dalawang beses lang ikutin yung itlog dito sa isang araw sa ating incubator na D I Y, okay rin siya, nag-hatch pa rin siya. Sinubukan ko rin dati tatlong beses sa isang araw. Kaso lang mga kabukid, hindi ko kinaya yung tatlo kasi yung trabaho natin six to six. Pero yung pag-iikot ng itlog mga kabukid, nakadepende riyan sa practice ninyo, sa practice mo kung ano ang estilo yung anong estilo ng pag-iikot mo dito sa incubator.
Apat na beses ba, tatlo o dalawa. Kung saan ka komportable doon. Basta importante, maikot lang siya. Ganun lang mga kabukid ang pag-iikot ng itlog natin sa ating incubator. Disclaimer lang mga kabukid ha. Ito, hindi ako eksperto sa pag-incubate ng itlog. Binase ko lang ito sa aking karanasan dito sa aking incubator. Gusto ko lang i-share sa inyo yung aking mga nalalaman para meron kayong idea kung paano nga ba talaga ang mga dapat gawin natin dito sa ating incubator. So hanggang dito na lang mga kabukid. Isang magandang araw sa ating lahat. Ingat kayo palagi. Happy farming sa inyong lahat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, baka naman tulong na lang sa aking channel. Happy farming sa inyong lahat. Bye-bye.